Yo, what's up mga ka-Trendsphere? Isang nakakakilig na balita na bumalot sa mundo ng social media, ang kilalang content creator na si ReiGermar ay engaged na sa kanyang longtime boyfriend na si MiggyRomulo. Alamin natin ang naging detalye ng kanilang sweet engagement or proposal. At mga ka-Trendsphere, magbibigay din tayo ng konting uh, idea or uh, payo, no, para sa ating mga taga-subaybay or mga uh, viewers kung paano gumawa ng napakahalagang desisyon pag pinag-usapan ng ating kanya-kanyang mga relasyon. Kaya tutok na dito sa TrendSpherePH. Noong March six, twenty twenty-five, ibinahagi ni Miguel sa kanyang Instagram account ang naging proposal niya sa kanyang longtime girlfriend sa tabi ng dagat. Sa video, makikita na lumuhod at inalok ni Miguel ang kanyang girlfriend ng kasal, ngunit hindi naman ito nagdalawang isip, no, na tinanggap ang kanyang naging alok. Kaya't sa kanyang post sa social media, um, sinabi niya na I am finally engaged with my best friend. Si ReiGermar ay kilala bilang isang lifestyle content creator na may milyon-milyong followers sa kanyang uh, iba't ibang social media platforms. Habang si MiggyRomulo naman ay isa rin namang content creator na matagal ng kasintahan ni Rei for ten years sa kanilang relasyon. Kaya't uh, ang kanilang engagement ay kinatuwaan ng kanilang mga tagahanga at kapwa influencers. Nagkakilala pala ang dalawang ito noong makita ni Miguel sa kanyang Instagram Explore page si Rei. Subalit nung time na yon ay may kanya-kanya silang karelasyon.
Ngunit dumating ang time na sila ay parehong single na, kaya't nagmatch sila sa isang dating app at doon naging simula ang kanilang masayang love story na nauwi naman sa napakasaya at nakakakilig na engagement proposal. Talagang nakakakilig ang love story ni Miguel at ni Rei uh, na nagsimula sa mahabang pagsasama na nauwi naman sa napakatamis na proposal. Ipinakita nilang dalawa na ang relasyon ay lumalago sa pamamagitan ng uh, suporta, tiwala at tunay na pagmamahal. At para naman sa mga nasa relasyon ngayon o sa mga naghahanap pa ng the one, lagi nating tatandaan na ang isang matibay na relasyon ay hindi ito nakukuha sa tinatawag nating romantic relationship. Ito ay nakukuha sa pamamagitan ng pangunawa at respeto sa isa't isa. Muli, congratulations kina Rei at Miggy. Naway maging masaya at maging matibay ang inyong bagong yugto bilang magkasintahang patungo sa kasal. Mga ka-Trendsphere, alam kong kinilig kayo, hindi sa akin, kundi doon sa naging proposal engagement ni Miggy sa kanyang girlfriend na si Rei. Um, kung meron kang komento, i-comment mo sa comment section. Higit sa lahat, wag mo namang kalimutan o ipagdamot na i-share yung video ito at uh, i-like, mag-subscribe sa aking YouTube channel para manatiling updated ka sa mga susunod na trending videos. Maraming salamat!